Ayan, so bahala kayong maumay at mainggit sa mga customer namin na nagre-request ng ah, special chicken pastil mula sa Comida Cravings. Ayan, so marami kasi yung nagre-request nung isang linggo pa dahil sa una naming ah, paghahanda ng ah, chicken pastil. Ganito kasi yung nangyari mga kaibigan. Ano, mayroon tayong ah, kainan sa World Trade Center at sa likod ng ah, Philippine National Bank Financial Center sa Pasay City. So, siyempre, ipinakilala muna namin sa mga customer namin yung ah, ilang menu, no? Ilang orders ng chicken pastil. So, ilan lang yung dinala namin, mga ah, fifteen lamang na chicken pastil yung dinala namin. Para siyempre manabik at matikman muna ng ating mga customer yung aming napakasarap, napakalinamnam at tamang-tamang lutong ng ah, chicken pastil. Ayan. So mula nung nabili nila yung dala namin, ayan, patuloy na silang nagre-request ng ah, kailan daw kami magdadala ng ah, chicken pastil. So syempre, kailangan masabik muna sila ng masabik ng masabik hanggang sa duma- kumalat yung kanilang pananabik. Ayan. So at ngayon nga ay ah, marami na yung sabik na sabik kaya may dala na kami.